Lisod ay kay may man to kung naa pa siya kay kung wa ko'y bugas makapangutang ko na ako'y utanganan wa nagwa siya diha kay di man may modagan ko lain di mo ko kadagan kay wa mo.
Hello guys, mga katikang, samahan nyo kami, dalawin natin ang mag-ina dito sa Udlot, Barangay Udlot, Bogo City. Isang karpintero ang asawa ni ate at may mga anak silang nag-aaral. Dalawang buwan na ang nakalipas sa pangyayari pero hanggang ngayon dama pa rin nila ang sobrang kalungkutan. Malapit lang sa dagat ang kanilang uh, tinitirhan. Sa tuwing walang trabaho si Mister, lulusong ng dagat, mamana ng isda para may pangulam ang pamilya. Pero sa kasawiang palad, ito po ay nalunod at binawian ng buhay. Po ay napadpad po kami dito ngayon sa Udlot, Udlot, Bogo City. So noon po ay lagi tayo dito, ngayon lang tayo nakabalik dahil po uh, mayroon pong nakapagsabi sa atin tungkol po sa isang uh, pamilya dito. So kausapin natin sila. So uh, la, pasensya na kayo yung uh, video namin medyo makulimlim dahil lagi pong umuulan dito ngayon sa amin. Kaya nga, kaya nga sa live ko kanina is uh, sinabi ko na napakahirap po talaga sa pagkilos-kilos namin. Marami pa tayong ihatid pamasko. Sana matapos natin to sa hindi pa mabot ng Pasko. So ngayon ay dinalaw muna namin sila dito. Uh, makausap natin, baka mayroon din tayong matulong, maitulong sa kanila. So ang nandito ngayon, uh, tatlo lang sila. Yung uh, si Nanay, pangalan mo, eh, Nay?
Marilo Kataraha.
Marilo. Marilo Kataraha.
Oh.
At saka yung isa,
Natania Lucia Katara.
ha?
Natania.
Oh, ikaw Inday, kay pangalan nimo?
Faith.
Ha?
Faith.
Faith? Oh, ang anak ninyo, Nay?
Unom.
Anim.
Mm.
So nasaan ngayon si Inday lang nandito?
Mm.
Na, nasaan yung ibang anak ninyo?
To dito sa iyang ma'am nag gipatawag man siya siyang maestra.
Ang uban ang, ang
Ang duha nako ka bata mo nagtrabaho sa usa to sa Cagayan.
tuwa sa Mindanao.
Mm.
Oo. So ang naa sa imong dinhi sa imong karon pil tulo.
Tulo. Oh.
So nag-eskwela ba sila tanan?
Oh, ang tulo.
Oo. Unsa na nga grade kani, kapila ni si Inday?
Ikalima.
Panglima ka, Inday? Oo. So unsa na ka nga year?
First year college.
First year college. Oo. At saka yung isa apo mo.
Mm.
Oo. Unsa na ka nga grade?
Grade.
Grade three.
Grade three. Tungkol po sa asawa ninyo. Uh, bago lang, bago lang pumanaw.
Oo, duha pa lang gyud ka buwan gikan sa pagkamatay, sir.
Dalawang buwan pa.
Mm.
So ano pala yung trabaho ng asawa ninyo bago siya pumanaw?
Pan panday. Mm.
Panday, yung karpintero.
Mm.
Ah, mayroon kayong mga anak na wala yung asawa ninyo. Kayo din, ano din yung pinagkabalahan nyo ngayon?
Ang amo gyud pang gasto sa among pamugas, amo ang Pagpamliti ani sa ilaha.
Pam- pamasahe sa mga pag-eskwela.
Pamasahe sa pag-eskwela. Mm.
Layo-layo ba inyong eskwelahan diri, Inday?
Ang kuan.
Mm.
Layo-layo. Isa ang kuan kanang ikaw na unsa man sad imong makwartahan sa pagkakaron.
Mag mao ra na ang akong kuan diha usa kanang yang iyaan ato kong bana.
Oo.
Mag lao tabang-tabang nay buhaton diha.
Oo.
Mao ra dos mil kinyentos ra akong buwan.
Gibuwanan kag uh, dos mil kinyentos.
Dos mil. Mm.
So mao yan po ang pakasiyahin ninyo sa pang ano pangailangan.
Tagaan ko ta sa akong bata katong to sa kaon mo ra mahat og makatagaan ko mo ra mo ipalit og makapalit mig bugas.
Oo.
Mm, makapaplite ko sa ilaha.
Oo.
Kung maabot sa akong usa ka buwan makakuha po ko sa akong sweldo sa iyaha.
Oo. Unsa may course nimo?
H M.
H M. So ang mga tuition na kumusta?
Oh.
Second year ka na, di ba no?
First year college.
Ah, first year. So ang kanang mga bayronon sa eskwelahan na uh, para sa anong tuition fee.
Ah, akong maguwang, ang akong maguwang may nagpakuan sa kuha eskwela sa kuan.
Unsa po'y trabaho di sa imong maguwang dito?
Tabang-tabang ra sila. Naa sa Mandaue, sir, nagtrabaho.
Tabang-tabang.
Abang pud sa bahay, tubig, ya, kuryente niya, yang abang sa bahay. Usahay di gyud lagi katag, sir. Di gyud siya magma, tumong gyud sa mga tingbayad ang kuan.
Oo.
Ang katong akong usa ra pod mao ra pod ito maghatag-hatag, mao ra pod kinse og trenta.
Oo. Oo.
Iyang hatag sa mua.
Oo.
Nakaingon ko nga lahi gyud.
Oo.
Nga nawad ko bana.
Oo. So ang panginabuhi una unsa may na resulta sa panginabuhi?
Lisod oy kay may man to kung naa pa siya kay kung wa ko'y bugas makapangutang ko na ako'y utanganan wa nagwa siya diha kay di man may mudagan ko lain di mo ko kadagan kay wa mo ko'y kapanahan. Nya karon nga kung mudagan ko lain tindahan mo ko'y kapanahan mo bayad ko sa sunod semana anang adlaw. Kay lahi baya, sir.
Okay, wala na. Oo.
Oh, mo ra gyud nang lisod, sir oy. Lisod oy.
So ang imuha ding mga anak dili gito sa regular nga padalanan.
Usahay ah, kato dili siya mag-abang, ah, makaabang kung ting-abang na gyud di na gyud na siya, siya, siya kapada kay nakautang biya pud taon to siya sa pagkamatay siyang papa, sir.
Oo.
Oo, utang-utang niya ang usa kay kung kuan niya pagpada intawon sa kuan kanang sobra-sobra ra pud taon po siya kay nag-abang pud intawon.
Oo. Oo.
Mao ra tabang-tabang lang gyud sa iyang mga kuan.
Oo.
Dako kalahian, sir oy. Ako ni di man jud ko moingon nga kuan. Lahi ra sir oy.
Oo.
Pagkamatay sa akong bana lahi ra.
Oo.
Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga lahi gyud diay kaayo. Mawalan kag kaipon. Bisag naa ko'y mga anak lahi ra gyud, sir oy.
Oo. Ang usang alaing mga igsoon ni uban unsa nga grade?
Mao na siya.
Unsa nga grade?
Ang usa kuan third year college, one hundred ra ila adlaw, sir. Na trenta trenta ilang plite.
Ang ang mag, magulang nimo third year?
Third year college.
Oo.
Oh.
Oh, nya ang katong akong kamanghuran mao to ang grade eleven.
Grade eleven.
Oh.
So dalawa ang college po ninyo.
Mm, duha.
Pero ang imuhang igsoon ni pasalig gid siya nga padayon gud mo sa eskwela.
Hmm.
Unsay trabaho po sa imong igsoon ngadto?
Sa trabaho ang kuan man na siya, kumpanya man na sir oy. Limot jud ko ng trabaho.
Sa Mindanao. O
Ang sa Mindanao kuan ra na siya sir, kang gasoline station ra sir.
sa pagkaron naa pa mo'y ma, malungag karon ana-ana.
Naa ko na bugas sir, ba't mo lima ra ko na kilo na lang habilin. Naa ko kuan sir.
Lima na kilo. So ang ang imuhang allowance diha nga two thousand five hundred gamay ra jud kay na no sa usa ka bulan, sa usa ka bulan.
Tinuod sir ay kuan. Gamay ra sir oy. Oo.
So may na lang makatabang-tabang.
Sir. Oo, kay kung pananglitag di makapadang akong mga bata sa ilaha mo maka-advance man ko dito kuha lang og ipaplite.
Oo.
Bisag tag one hundred, one hundred lang tang adlaw.
Oo.
Plite treinta di na lang sila sobrang kwarenta.
Oo.
Kuan.
Uh, mao jud na siya atong problema jud sa mga estudyante no, kanang ang kada adlaw kay di man pwede maglakaw no.
Mao gyud. Tinuod, mm. Kada adlaw pamasahe sir ay. Di gyud, di gyud mada.
So lisod sa kay ingnon nimo paglakaw lang sila.
Lisod. Tinuod gyud sir, oy kalayo Bogo.
Oo, Bogo.
Bogo.
So uh, mag, kung wala jud kuan masiril-siril kag uh, para uh,
Kuan. Oh, manguan ko sir, dagan ko sir ay. Sa akong kanang pagmangkos kong amo, mauhom ko diri pagkuan sa akong amo. Adto ko sa pagmangko manghuwam.
uh, uh. Ikaw Inday, eskwela po ka.
Ko kwarta.
Dool ra inyong eskwelahan.
Dool ra.
Dool ra malakaw ra. Uh-huh. Sige na ako ihatag ha. Maraming salamat sa El Shaddai Family of Singapore. Maraming salamat. Uh, sila po ang napili nating bigyan para mayroong mabaon-baon yung mga estudyante. Ate, ah, one, kuniti ate.
Mm.
Two, three, four, yan na, five thousand ate. Okay na ni ate.
Oh, oh, salamat jud kaayo ani sir.
Hmm? Five, five, five thousand.
Dako na kaayo katabang sa kuang mga anak pagpa-eskwela sa, sa pag ilang pag-eskwela sir.
Huh? Oh, sa na ay mga gamit-gamit ba pang balon-balon ninyo ha?
Daghan gyud kay salamat ani sir. Oo. Daghan kay salamat kay sir.
Thank you.
Oo.
Unexpected kayo may wala.
Tabo niyo.
<laughs> Na. Okay ba kanang kuan.
So masaya.
Um,
So mag-Christmas na no?
Mm.
kuha na kayo tabang sa amoa.
Uh,
Salamat kay kay magamit ako para sa akong pag-eskwela, sa akong pangplite. Ay salamat sa akong mga igsuon na nagpa-eskwela sa akoa. Salamat ninyo kay Rene ug sa mga sponsors sa kuan dako na kay tabang sa amoa sa among pagkuan para sa among pangbugas. God bless. Ate Jello al yan, Tony, salamat kay sa inyo ang pagtabang sa akong pag-eskwela.
Pasalamat kay kog dako sir sa inyo ang tabang na hatag sa ako karon. Kay dako na kay nagtabang sa akong mga anak sa pagpa-eskwela nako. Plite nila. Makapalit pa ko anig bugas. Oo niya. Naihog nig akong pinaskuhan ug akong binirthday sir. Kay birthday nako karon twenty-four pohon.
oh, birthday nimo. Oh, malapit na. Oo.
Mm, pit na makagamit ko ani.
So Merry Christmas.
Oo, salamat kay ninyo sa nga nakaabot mo diri sa mua.
Oo. Oo. So na
Di ko lagi na ko mag-speak may nana.
pagpasensyahan ninyo ha, yan lang po ang nakaya namin. Uh, galing yan, galing din yan sa aming sponsor, sa uh, El Shaddai Family of Singapore.
Mm. El Shaddai Family Singapore. Salamat kaayo.
El Shaddai Family of Singapore, thank, thank you.
Thank you.
The Shaddai Family of Singapore. Sa inyo, Kuya Rene, maraming salamat. God bless and Merry Christmas.